Mami!
Ay! Ano? Kumusta ka? Mm, namiss na kita, anak.
Okay lang po ako. I miss you too.
Uh, ay, kasama ka.
Upo ka. Um, Mami, si Francis pala, boyfriend ko.
Wow, finally, may boyfriend na ang anak ko. Ayan ang gusto ko sana. Mong mama, thirty-two na. Gusto ko na mag-asawa na yan. Gusto ko na magkaapo. Ano ba?
Ah, pala tita, kaya pala kami nandito. Dahil gusto ko sabihin sa inyo na gusto na namin magsama ni Eden.
Hmm.
Dahil po, nabibigyan po na namin kayo ng apo dahil buntis na po si Eden.
Ay, talaga ba? <laughs> Lola na ako? Oh, excited naman ako, Eden.
Mami, hindi ka galit na nabuntis ako?
Hindi. Ba't naman ako magagalit? Excited nga ako. Buti nga nabuntis ka, Eden. thirty-two ka na. It's about time. Kailangan, kailangan ko na talaga ng apo.
Eh kasi, Mami, di ba, kakapakilala ko lang sa'yo kay Francis at first time mo rin siya nakita.
Okay lang yun. Ano ka ba?
Eh, ibig sabihin nun, Mami, pwede kaming magstay dito?
Oo! At least maaalagaan kita habang nagbubuntis ka. Isa lang problema natin.
Ano po?
Maglinis kayo ng kwarto. Hindi ko nalilinis. <laughs> Maglinis kayo habang nagluluto ako. Tapos mamaya may chichika ako sa'yo.
Ano po yun?
Eh, mamaya na. Secret muna.
Ito naman si Mami, lagi na lang may secret.
Sige na, maglinis na kayo ng kwarto doon.
Ah, sige po.
Sige po, tita.
Feel at home, ha, Francis?
Teka lang, Mami. Ano yung sabi mo kaninang may sasabihin ka sa akin?
Oo, may sasabihin nga ako sa'yo. Kaya lang maya-maya ng konti. Malalaman mo din.
Ito naman si Mami, lagi na lang may sekreto sa akin eh. <laughs>
Alam mo, Eden, panahon na din siguro para malaman mo. Siyempre, gaya niya, mag-aasawa ka na. Maiiwan ako rito. Maiiwan ako mag-isa. Malungkot kaya buhay pag ganun.
So anong ibig mong sabihin, Mami?
Mm.
Ah, Han, pasensya ka na ah. Medyo traffic eh.
Traffic ka ba? Eden, si Marlon. Siya yung sinasabi ko sa'yo, yung bago ko makakasama.
Ito?
Oo.
Mami, kilala mo ba tong taong to, ha? Tsaka, siguro pera lang yung habol niyan sa'yo.
Teka lang, Eden ah. May maganda naman akong trabaho eh. Tsaka may pera ako. At mahal na mahal ko yung mami mo. Kaya, hindi ko hahabulin yung pera niya.
Mahal na mahal? Ha? Bakit, Mami? Mahal mo ba to?
Ano ka ba, Eden? Sobra ka naman manghusga sa tao. Hindi mo pa nga yan nakikilala eh. Tsaka mabait si Marlon. Matagal ko na to kilala. Huwag ka naman ganyan, Eden. Nung pinakilala mo nga sa akin si Francis, di nga ako nagalit sa'yo eh.
Wala na akong ganang kumain. Tara na, Francis. Sa kwarto, bilis!
Han, pasensya ka na sa inasal ng anak ko, ha? Ah,
Okay lang yan. Naintindihan ko naman siya. Siguro, nagulat lang siya. Lalo na sa agwat ng edad natin. So, di ko rin naman masisisi si Eden.
tsaka siguro kaya siya ganun. Kasi sa pagbuntis niya, mukhang maselan. Kaya ganun.
Hmm, ganun ba? Kaya naman pala, bigla na lang nagsiship ng mood yung anak mo. So, natural lang yan. Ganito na lang, uh, siguro pag nagkaroon ako ng time, uh, kausapin ko si Eden para, ngayon, map- mapalapit na rin yung loob niya sa akin at ayoko kasing nakikita na nag-aaway kayo dahil sa akin.
Eden, ba't mo naman binastos yung bisita ng mami mo? Hindi ka ba masaya na may kasama na yung mami mo? Tsaka Eden, magkakasama na tayo. So paano na lang pag umalis tayo dito? Mag-isa na yung mami mo? Alam mo Eden, matanda na yung mami mo. Siyempre kailangan niya rin ng makakasama dito. Tsaka nung pinakilala niya ba ako sa'yo, nagalit pa siya, di ba hindi?
Pasensya ka na ha. Eh, medyo nabigla lang talaga ako eh. Isa pa, baka siguro dahil sa pagbubuntis ko.
Ah, sige na, huwag mo nang isipin yon. Pahinga ka na. Pag maayos na yung pakiramdam mo, puntahan mo yung mami mo. Mag-usap kayo.
Sige, mamaya kakausapin ko siya. Oh, Francis!
Pala Eden, papasok na akong trabaho.
Ayaw mo bang magkape muna?
Ay, hindi na. Malilate na ako eh. Pala yung billing ka sa'yo.
Ah, sige.
Kausapin mo yung mami mo ha.
Oh, sige, ako nang bahala.
Ah, sige na.
Ingat. Ah, Mami, upo ka muna.
Oh,
Mami, gusto ko sanang humingi ng sorry sa inyo. Kasi sa pinakita kong asal kanina. Alam ko naman, hindi maganda yun eh.
anak, alam mo si Marlon, napakabait naman tao yan. At saka alam ko naman at nararamdaman ko yung pinakikita niya sa akin maayos. Kaya sana matanggap mo na rin siya. Siya nga pala, tulog pa siya, no? Eh, kailangan ko umalis, may kausap ako. Babalik rin naman ako madali lang, ha? Sige anak, diyan ka na muna.
Sige po.
Kumusta ka na, Eden?
Hoy, matanda ka! Bakit ka nandito, ha? Anong gusto mong mangyari?
Gusto ko lang namang mabantayan ka at saka yung magiging anak natin.
Para sabihin ko sa'yo, hindi kita mahal. At yung nangyari sa atin, aksidente lahat yun. Alam mo yun!
Bakit? Ha? Sa tingin mo, papayag ako na hindi ako ang kilalaning ama niyan? Ha? Ang galing mo rin, Eden, eh, no? Napaniwala mo yung boyfriend mo na siya yung ama. Ang tanga-tanga talaga ng lalaki yun.
Hindi ko ipapakilala yung magiging anak ko sa matandang katulad mo.
Ha? O di sige, ako na lang magsasabi sa kanya para magkaalaman na.
Marlon, wag! Huwag mo sasabihin yun kay Francis! Gagawin ko lahat!
Talaga ba, Eden? Ha? Gagawin mo lahat? Mama ka sa kwarto. Sige na. Dali.
Francis, nandito ka na pala. Eh, akala ko ba may pasok ka?
May nakalimutan lang ako kaya ako bumalik. Ah pala, ano bang ginagawa mo sa kwarto ng mami mo?
Ah, kasi nag nag-usap lang kami ni Tito Marlon.
Nag-uusap sa loob ng kwarto? Eden, pwede naman dito sa sala.
Kasi humingi ako ng sorry sa kanya eh.
Huwag mo na akong lokohin. Alam ko naman na hindi ako ang ama ng dinadala mo.
Francis, ba't mo yan sinasabi? Hindi yan totoo! Ikaw yung mahal ko!
Hindi ako pinanganak kahapon. Alam ko ang totoo. Magsabi ka nga sa akin ng totoo. Sino ang ama ng batang yan? Ha? Sagutin mo ako!
Ikaw nga! Ikaw!
Ako? Bakit? May problema ka?
Ito, Eden? Pumatol ka talaga sa matanda? Eden, nakakasuka ka? Parang tatay mo na to eh. Pinatulan mo ba?
Pero Francis, ikaw yung mahal ko!
Kahit na. Mahal mo ako? Pero dito ka nagpabuntis?
Eh, bobo ka kasi! Alahin mo, naniwala ka na ikaw ang tatay niyan. Magaling kasi ako, kaya ako hinahanap-hanap ni Eden.
Hoy, matanda. Hindi ka na nahiya. Parang anak mo na to.
Francis, patawarin mo ko!
Hindi na, Eden.
Francis!
Sama kayo.
Francis, wag!
Anong ginawa mo, ha? Anong ginawa mo?
Ano ba, Eden? Ha? Ako naman talaga ang ama niyan, ah! Kahit pagbalik-balik na rin mo man ang mundo, ako pa rin ang ama niyan!
Hindi kita mahal! Si Francis ang mahal ko!
Tandaan mo to, Eden, ha? Akin ka lang! Akin ka lang!
Walang hiya ka!
Eden!
Ayoko sa'yo! Mami!
Tama ba itong narinig ko? Tama ba itong narinig ko, Eden? Ito ang ama ng pinagbubuntis mo? Ha? Marlon, akala ko totoo ka sa akin. Hayop ka? Meron ka palang gustong mangyari?
Mami! Tama na! Tama na!
Walang hiya ka!
Tama na!
Tumigil ka na!
Saan ka nakakita ng...
Bakit? Ha? Ha? Akala mo ba talaga papatulan kita? Ginawa ko lang yon para makita ko yung mag-ina ko.
Oh.
Para kay Eden.
Oo nga! Matanda na ako! Niloko mo pa ako! Hayop ka! Hayop ka!
Tama na, Mami! Tama na! Mami! Sorry! Mami, sorry!
Pati ikaw! Pati ikaw! Pati si Francis dinamay mo! Gumamit ka pa ng ibang tao sa kalokohan mo! Pareho kayo mga baboy! Magsilayas kayo! Magsilayas kayo!
Mami!
Magsilayas kayo!